Namin.
Sabi daw binalik President Mayor.
Ano, ibalik mo, wala mo pera. Maghiram nga ng pera eh. Ang gobyerno na ito, walang project. <clears throat> Wala kang nakita ng project. Maintenance na lang. Kasi ayuda, ano yan,
Akap po.
Akap, ayuda.
Ayuda sa
Tupad. Tupad. Yun, naubos doon. Naubos ni Romualdez sa... Kasi Romualdez, congressman lang, pero left and right ang pamigay niya. Oh, may tag 5 mil kayo ngayon. Kita ko sa CCTV kagabi. Pera natin. Sus, Maria Joseph, Ginoo, Romualdez, oy. Awa ka naman sana sa amin.